Another accident na naman.
Oh shit!
Kanina sa may ano. Putak. Shucks. Accident kanina nadaanan ko dun sa ano, sa Roxas Boulevard. Ah. Dali si kuya. Accident ulit dito sa Mindanao Avenue. Naku po, kailangan po natin lagi mag-ingat pag tayo'y uh, bumabiyahe, no? Lalo, nag-uulan, madulas yung kalsada. Kailangan na uh, suwabe lang, marahan, kalmado, maingat, alisto, alerto, no? Yun, yun, yun. Ride safe palagi, ride safe palagi. Yung nasa kanina sa Roxas Boulevard na nasaksihan ko, nabangga ng trailer truck yung motor eh. P C X din, kulay itim. Yun naman, P C X na puti. Yung uh, P C X na itim sumingit. Tapos biglang uh, napa, o maaandar na, paandar na yung trailer truck, siguro nasagi o naalangan. Nabangga, tumba. Yun din, nabangga yung, di ko alam kung nabangga yung cyclist, yung nagbabike, o yung bike, yung bike yung nakabangga. Hindi natin alam kasi para sa na nakatumba.